Mapagpalang umaga, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Panibagong adventure na naman tayo, pamana sa umaga. Medyo malakas pa ang habagat, mga kapaders, galing Capalonga ang hangin. Titisingin ko, mga kapaders, yung bagong pana, yung bigay sa atin ng sponsor. Sana makahuli ng malaking isda yung mga kapaders. Unang pana para sa kanya, pangregalo yung mga kapaders. Bali, apat kami magkasama, mga kapaders. Dalawang dive kami, saka dalawang bantay sa ibabaw ng bangka. Abang pala, mga kapaders, mamaya sa aming pag-dive. Siya nga pala, mga kapaders, kasama ko si Kadayos Rico. At siya ay nag-vlog na rin, mga kapaders. Pakisuporta ng kanyang Facebook. Pakipollow na rin, mga kapaders. Boss Idol Vlog, mga kapaders. Pakipollow ang kanyang channel. Ito si Kapaders. Si Kapaders, si Kadayos Rico. Nasa likod ko, mga kapaders. Ito, mga kapaders, yung bagong pana na bigay sa atin ni Ate Jilay. Balik adventure tayo uli, pamana sa umaga. Ito na yung sponsor sa atin na bagong pana. Naroon isda kagad. Buena mano, mga kapaders. Ang unang pana kagad sa nag-sponsor sa atin ng pana, ibibigay natin, mga kapaders, surahan. Madam, ang unang huli ng bagong pana ay para sa iyo ito. At para matikman mo ang sarap at malinamnam ang lasa ng surahan. Maraming salamat po dito sa bagong pana. Magandang gamitin kahit malayo ang isda pag tinarget, antimano tinatamaan. Dito sa butas, silip tayo, mga kapaders, baka meron nakasuot. Naroon, malaking isda. Naroon na, hinihila ko dandahan, mga kapaders. Ito na, papalabas na. Mas malaki ito, surahan uli, mga kapaders. Madam, itong surahan, huli sa pangalawa. Ito para sa'yo uli. Ayos, maganda ang sampol ng bagong pana, mga kapaders. Antimano, dalawang surahan kaagad na malaki. Maganda ang pagkagawa ng sima ng pana, kahit hilahin ng hirit, hindi natiklop at hindi nakakabunot ang isda. Tulad nito, mga kapaders, hinahayaan ko lang. Ikaw na po ang bahala dito kung anong gusto mong luto, kung pirito or ihaw, dadalhin ko ito sa iyo. Pagdating ko sa unahan, may lapu-lapu lumabas sa butas. Tinamaan na, lapu-lapu. Lawihan or bakla, mga kapaders. Ganda ng tama, wag laang makapunit. Hindi ito basta makakabunot. Ayan na, kasama ng kulapo, mga kapaders, hinihila ko pataas. Kwartang linaw na ito.
Pambinta naman ito mga kapaders. Maraming salamat Lord. Maganda palang gumamit kapag mahaba ang pana. Kahit malayo pa ang isda, pwedeng targetin. Sobrang kalahating kiluhan na ito. At dito sa butas, sinuot ko na mga kapaders kahit ako sikip. Pero sa pinakang ilalim, hindi na ako kasya itong pana. Inaabangan kong humarap yung isda mga kapaders. Sana tamaan. Ayan na, papalabas na mga kapaders. Bumalik uli sa ilalim. Ayan na. Tinamaan. Pasensya na po, hindi po makita sa camera dahil yung isda sa pinakang ilalim. Hilahin kong dandahan mga kapaders. Pulang isda ito. Parang lapu-lapu. Lambingan. Masarap itong pang-ihaw mamaya pag-uwi. Ayan na, hinihila ko palabas mga kapaders. Huwag laang makapunit. Na ito na. Masarap itong sabawan. Kaya laang kami paglaot. Wala kaming dalang panangkap na kalimutan. Ihaw lang pwede na mga kapaders. Maraming salamat Lord. May pang-ulam na naman kami kahit masama ang panahon. Mayroon pang isda sa unahan ko. Naroon isdang bukaw mga kapaders, lumingas ang mata. Huwag sanang lumayo. Papalayas na. Tinamaan pa rin kahit malayo. Ay na, sige, ilangoy mo yan. Hindi ka dyan makakabunot. Masarap tong paksiwin mga kapaders. Kailangan pambinta na muna. Medyo kaunti pa aming huli dahil natin pala ang tayo. Pero ayos man ang sampa ng bahura. Magagandang klaseng isda ang mga bagong tabi. Kagandahan dito, malinaw ang dagat kahit lumakas. Dito sa malaking binagong masilip sana ako, may isdang lumabas. Tinamaan, tapasan or orinis mga kapaders. Sisilipin ko sana yung binagong, kailangan itong isda lumabas kaagad. Ayos na itong pandaradagdag, pangulam, pirituhin, kahit ihaw o kaya kinunot. Umangat ako ng langoy at dito sa may tapat ko mga kapaders, may isang malaking lapu-lapu. Pinalingas ko ang flashlight at dahil nakatingala sa atin, papalayas na. Papanain ko na. Uy, nakapunit mga kapaders. Nung makabunit yung isda, bumaba ako ng langoy. Itong mga butas, sisilipin ko. Saan kaya pumunta yung lapu-lapu? Pakita na. Saan kagtatago? Na ito. Andiyan ka lang palan. Iiwasan ko yung tinamaan. Uy, nakahalata. Ay ha, malya, nakalayas pa. May tama na mga kapaders, malaki. Punit. Dito silipin ko, kabilang butas. Nasaan? Uy, na ito. Sigurado ka na. Hindi ka na dyan makakabunot. Petay kong flashlight mga kapaders, silahin kong dandahan. Sumama ka na palabas. Na ito na. Uhuy, kwartang linaw. Good size na sibungin mga kapaders. Estimate ko ito mga kalahating kilo. Sana sumubra pa at para maganda ang timbang. Maganda ngayon ang umaga ng pa na ito, buenas.
Lapu-lapu na naman. Hindi nakapalag. Gitik mga kapaders, liglig or kauser. Sa mga lapu-lapu, ang magandang luto lagi mga kapaders, sweet and sour. Yan ang madalas na luto kahit saan lugar. At dito sa malaking butas, may nakaharap sa atin. Tumalikod pa. Yoy! Nakatanggal. Pero maganda ang tama. Paikot-ikot lang mga kapaders. Dadakutin ko na lang. Huli ka. Lapu-lapu na naman. Barongis ito kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Meron pa ditong nakatago. Gitik na naman. Taligbago. Malapad ito mga kapaders. Kasing lapad na ng mukha ko ito. Pwede itong pambinta. Pagkatanggal kong isda sa pana, mayroon pang isa. Tinamaan din mga kapaders. Naraw na. Hilahin ko itong stainless. Hihilahin ko pataas para makita yung isda kung anong isda itong pinana ko. Isdang bukaw na naman. Oh, naro nakatanggal na, sayang pa. Sumuot yung buko sa malaking binagong. Ito yung kapalit mga kapaders, malaking lambingan. Ito munang pinana ko at baka tumago. Malalaki ang lambingan dito sa bahura. Estimate ko dito, mga kalahating kilo na mga kapaders. Katamtamang sabawan. Hanapin ko yung bukaw kung saan tumago. Dito sa malalim ng butas ng bato, silipin natin. Sa unahan, may dilaw na isda mga kapaders, palangoy-langoy. Sumuot na sa butas. Tinamaan. Ayun na, nagpanlabo na mga kapaders. Para yata nakatanggal. Hawakan ko yung tunod. Oy, nakatanggal na. Nakakadalawang isda na ako, nakakabunot lagi. May papalabas sa butas. Taligbago uli, malapad. Ayos na itong pandagdag. 130 ang kilo. Ingat lang tayo dito mga kapaders. Ito yung mantak makatinik. Pag tayo natinik na ito, sigurado ang burubos kaya na naman sa singit. Paglubog ko uli, may isda dito sa butas. Inaabangan kong lumabas mga kapaders. Na ito na. Gitik. Hilahin ko palabas. Malaking alatan, rodilyo. Sintido ang tama. Wow, taba nito mga kapaders. Ano kaya ang lasa nito pag niluto mamaya? Habang tinatanggal ko yung isda sa pana, meron akong nakita mga kapaders. Tinama sa gitna ng katawan. Ganda ng tama. Sibungin mga kapaders. Mga isang kiluhan ito. Salamat Lord. Dito lang, sigurado na, bawi na ang krudo. Videohan ko muna. Ipapatungo sa ibabaw ng bato itong pana. Nakakatuwa sa araw na ito mga kapaders. Pag ito lagi ang ating mahuli sa araw-araw, kahit sa gabi, sigurado sulit na ang dilensya. Na ito pa.
Pagara-gara ka dyan, tinamaan na naman. Gitik na naman mga kapaders. Alatan na naman. Rodilio, tinamaan sa gitna ng katawan. Sampa ngayon ng isda sa bahura, palibasa galing sa lakas. Meron pa mga kapaders. Pinalingas ko ang flashlight para masuriyaw itong isda. Hindi ko pa naitsurahan itong isda kung anong isdain. Sana tamaan. Tinamaan, hindi nakakibo. Itim ang ulo mga kapaders. Gitik na naman. Wow, barongis mga kapaders, lapu-lapu na naman. Meron ng kasama yung sibungin, saka yung lawihan. Salamat uli Lord. Paglingos ko sa kaliwa, mayroon pang isda. Uy, nakapunit pa. Malaking lambingan sana mga kapaders, sayang. Mahirap nang hanapin ang isda kapag nakabunot. Itong binalingan ko lang mga kapaders. Kahanap ko sa lambingan, ito nakita ko. Yan ang hirap talaga kapag sa umaga na mamana. Pag nakatanggal na, wala nang chance makuha pa. Naka-English na naman si kapaders. Ayos na ito pandagdag. Pwede na itong pambinta mamaya. Maghahanap tayo mga kapaders. Tumaas ako ng langoy. At sa unahan ko meron akong nakita. Naron, buko mga kapaders. Lumayas na ito, malaki. Woohoo! Kwartang linaw na. Hilahin kong dandahan mga kapaders. Malaking surahan ito. Huwag sanang makabunot. Pasisiguruhin ko. Sige, pulyang. Na ito na mga kapaders. Ito lang ibibigay ko sa pana mga kapaders. Sa nagbigay sa atin na sponsor na bagong pana. Madam, ito lang. Malaki-laki ito. Estimate ko dito mga 1 kilo at kalahati na ang timbang. Na ito pa, may lumalangoy. Sala, hindi tinamaan. Isdang may balbas, timbungan mga kapaders. Umangat ako rin ang langoy. Mayroon kong hinahabol mga kapas, taligbago, lumayas. Dito may sumuot akong napansin. Na ito, labas ang ulo. Saging-saging mga kapaders. Kaya ito tawag na saging-saging, kasing kulay ng saging paghinog mga kapaders. Ayan. Itong pang-ulam, masarap itong pirito. Sumabit pa yung sima ng pana sa butas ng bato. At dito naman, sa ilalim ng bato, may sumuot na malaking mungit bahura. Uy, lumabas! Surahan yun! Ito, wag lang makatanggal. Ayun na, nagpanlabo na mga kapaders. Dahan-dahanin kong hilahin. Sikip, oh, nabunot. Dito sumuot yung surahan, hanapin ko. Naroon mga kapaders. Iba ito, lapu-lapu. Itong magandang kapalit. Aray ko, labit ang tama. Parang makakapunit mga kapaders. Ay, hindi pala. Nakala ko labit ang tama. Barongis. Yung isang klaseng barongis ito. Medyo malaki na ito. Ayan, hawakan ko mga kapas, baka makabunot. Pero hindi, nakabuka ang sima. Hanap na naman tayo dito sa mga butas. Ating ispatan. Klaro, may sumuot. Sigurado ka sa akin.
Nakaharap sa atin. Bibiya, isdang lipstikan. Sigurado ka ng pag-uwi mamaya sa aking inakay, pang-ihaw. Hanapan ko pa. Sana yung aking inakay na naman at baka mag-away sila sa isang isda. Dito min sumuot. Taligbago ito. Hilahin ko na palabas. Ganda ng tama. Gitik mga kapaders. Malapad. Andiyan yung kasamahan ko, kalapit ko laang. Malutang na ako dahil lubat ng aking camera. Ayan na mga kapaders, kain tayo. Inihaw. Wala kaming dalang panangkap kaya ihaw tayo mga kapaders. Surahan sa kaurinis, bibiya. Meron pang lambingan. Baradol mga manoy.
Tunay no.
May sanday pa kami, kaya lang yung camera ko mga kapaders, lubat na. Pero masid pa rin tayo kahit wala tayong dalang camera sa ilalim.
Dala naman yung kay ka-diverse Rico na ako na ay.
Yung cellphone ni Kadasri ko, ang hiramin ko. Yung water syrup. <laughs> Abang pala sa pangalawang dive namin. Pagkatapos namin sumisid ng dalawang dive, umuwi na rin kami mga kapaders. Malakas pa talaga ang habagat. Ayan, may subaskuhin na naman. Malakas pa ang habagat, gawa ng bagyo dahil nakarakalima pala ang. Abang-abang na pag-uwi mga kapaders para makita nyo ang aming huli.
Mama, oh.
Sige sa'yo.
Si, muna ito.
3-8.
Iya.
Sige. Kuha mo na kayong pangulam niyo.
Maya lang.
Pahingi man daw mo na.
Ubusan. Pahingi man daw. <laughs> Maubusan mo kami. Maubusan man. Ikaw na, ikaw na.
Ano yung pangulam lang yan?
Yeah.
Yan eh.
Meron yan! May kinuha na yung surahan.
Akala ko hindi ka pa dahil. Saan?
Bibiya.
Eh, dalawang surahan na malaking kinuha mo.
Saan mo? Kay kuya mo yun.
Nay! Bukod ang kapit yung kirabo. Bukod yung kapit mo. Kala mo di ko nakita. Kupitin ko daw yung isa.
Laki ba kayo balawis?
Awan.
Nilista mo?
Surahan daw pati.
Lista mo yun.
Ano yun?
Yung sinabi ni mama kanina.
Oh, isa pa.
Tamo?
May maliklit pa dyan.
Ano mama? Ah.
May maliklit na halo.
Wala.
Uulong na naman sa kapipo eh.
Yan.
Mama, ilang kilo nga yung ano?
Ito na, 8. Halo.
Halo, 8 daw.
Halo, 8 kilos. Yung lapo.
Tama na, lapo.
Lapo. Oh, lapo yan oh.
Hindi ata isa yan.
Yan.
Ano ko?
Magandang hapon sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung aming kinita sa pinanaan kanina. 2,285 mga kapaders ang aming kinita, lahat-lahat. Ito yung gastos, 252. Ito yung natira mga kapaders, 2,033. Pinaglima mga kapaders, apat kaming tao makasama, panglima yung bangka. Ito yung partihan bawat isa, 406. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pagkaloob mo sa amin naman ngayong hapon. Amin ito pagdadamutan.
Meron tayong pambigas mga kapaders. May pangulam pa. Shout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati rin sa mga OFW dyan. God bless. Lahat tayo mag-iingat.